Ito ang sitio Binahian at matatagpuan ito sa bayan ng Sipocot. At dito rin sa sitio na ito matatagpuan ang John Aldrin Beach. At ang beach na ito ay ang ating bibisitahin ngayon. Good morning, Binahian! Makadaan itong motor? Makadaan na itong motor?
Hindi kaya, sir.
Hindi kaya?
Hindi ko kaya, sir.
Saan ako dadaan? Dito, dito, dyan, dyan. Walang daanan dyan.
Parang maputik yan, sir, sa may bitog, sa may papuntang Bagong Sirang.
Pero kaya naman.
Hindi ngayon, sir, kasi umulan ata.
Oo. Pero dito hindi rin kaya.
Hindi kaya dyan, sir. Lalakad kayo. Gaungan kayo dapat, sir, pumunta.
Ah, sa Daungan.
Gaungan ho.
Sipocot yun?
Oo.
Sa mismong ano, sa yung, di ba may crossing doon sa Sipocot?
Dito, sir, sa may Cheres, ano, Cheres fuel station. Sa Gaungan, doon yung pinakang ano niya, papasok papuntang Binahian. Sa Gaungan ho. Gaungan Sipocot po.
Sige, sige.
Sa highway pa po, sir.
Highway pa.
Highway pa po. Gaungan ho, Gaungan Sipocot.
Daungan, Sipocot. Sige, sige, thank you. Dito wala nang daanan dyan.
Maputik yan, sir.
Ah, maputik. Thank you, thank you. Hello mga kabintor, good morning. So ngayong araw mga kabintor, pupunta tayo ng Binahian, tapos pupuntahan natin yung may sinasabi kasi sila doon na magandang beach, kaya yun ang pupuntahan ko ngayon. Kaso nga lang dito sa aking biyahe ngayon, niligaw ako ni Google Map. Dito ako dinaan. Tapos ang sabi sa mga nakatira dito, sa mga lokal dito, hindi raw po pwede daanan dito dahil sobrang putik at saka hindi kakayanin ng motor. Kaya pinabalik ako nila at doon ako sa Gaungan pinapunta. At yun ang hahanapin natin ngayon. So itong lugar na ito mga kabintor, napakasukal na talaga, no? Ang makikita natin dito, mga niyog, puno ng niyog yan, no? Mga puno ng niyog. Saka bundok na bundok talaga siya. So ngayon, hahanapin pa natin yung Gaungan kung nasaan yung Gaungan na yon. At para mapuntahan na natin yung beach na sinasabi nilang maganda. Kaso nga lang, sa pagpunta ko dito, dito naman ako dinaan ni Google Map. Ang problema, lusot nga ito pag maglakad daw, pero pag hindi maglakad, magmotor, hindi siya lusot dahil sa sobrang putik ng daanan. Kaya pinadaan ako sa kabila para doon sa simentadong daan papunta na sa Binahian. So, kita-kits mamaya. Okay mga kabintor. <laughs> Nagkamali tayo kanina. So ngayon, ito na daw ang daan papunta ng Binahian mga kabintor. Itong gasoline station na ito, dapat fuel station. Ito na yung daan papunta ng Binahian. Saan ba dito? <laughs> Nagkamali ako mga kabintor. Yan, Fuels Travelers Inn. Pwede rin dito matulog pala mga kabintor pag kayo'y pumupunta rito. So, Gaongan, Poblasyon, Hiring. Ito na yun. Ayun. Ito na yun mga kabintor. Hindi na tayo naliligaw rito. Kanina, naligaw tayo kanina. Kaya nagdoble tuloy ang ating oras sa pagpunta doon. Sana lang hanggang makarating tayo doon sa Binahian ay sementado itong daan. Kasi kung makikita natin sa bawat gilid itong daan, napakaliblib na lugar na. Ayan o, parang nasa gubat na tayo mga kabintor. Pero karamihan dito, yung mga pananim nila, puno ng niyog. So ito ang madadaanan natin pag pumunta tayo sa Binahian. Kita ko na yung dagat mga kabintor, oh. Mula dito, kita ko na yung dagat. So ibig sabihin, may malapit na lang talaga. So kaya lang, sa daan natin dito, medyo malusong yung daanan natin at saka liblib talaga yung lugar natin mga kabintor. May nasiraan pa dito. Yun. Delikado talaga pag masiraan dito mga kabintor dahil napakalayo pa ng bayan. Okay mga kabintor, so ngayon naman ipakita ko sa inyo ang daanan dito, ano, kung paano tayo makapasok doon sa John Aldrin's Beach. Saan talaga yung daan dito, hindi makapasok yung four wheels. Ito po mga kabintor, pakita ko sa inyo. Yan ang daan dito, nasa gitna siya ng pilapil. Doon din, nasa gitna ng pilapil. Kung makikita natin dyan, puro pilapil yan mga kabintor at saka niyog.
Ito. Agaw. Saan yung sinasabi ng beach dito? Ah. Saan ko daanin yung John Aldrin's Beach?
Yung sa dulong yun.
Dito, pwede daanin dito?
Mm.
Ah.
Pwede dyan, may daan dyan.
Oh. Malayo pa, no?
Malayo pa.
Malayo pa.
Doon oh, sa unahan ng yung maputing buhangin na yun.
Oo.
Sa unahan pa dyan.
Pero yung motor pasok doon.
Pasok doon.
Ah, sige. Ano itong BINAHIAN? Barangay ito?
Sitio lang ito.
Ah, sitio lang, sitio BINAHIAN.
Oo, dyan, oo.
Ang nakasakop nito, saan ito nasakop?
BINAHIAN, SIPOCOT.
SIPOCOT. Ah, sitio BINAHIAN, SIPOCOT.
Sunpor ito.
Zone 4. Okay.
Diyan ang sentro.
Oo.
Dadaanan mo papunta sa Aldrin Beach.
Ah, itong yung sentro na yon.
Mm.
Tapos ito lang talaga yung daan.
Mm.
Wala nang iba.
Wala.
Yung four wheels hindi na makapasok, no?
Hindi.
Motor lang.
Pag panahon ng tag-init, yun, nakakapasok ang four wheels, dito ang daan sa Karerayan.
Doon. Oo.
Sa Mananggi.
Sa Mananggi. Doon sana ako dadaan kanina. Ang problema, hindi madaanan.
Ay na.
<laughs> Pinabalik ako.
Hindi kaya.
Hindi kaya. <laughs> Pinabalik ako. So, ibig sabihin pala, yung motor doon makapasok. O, sige.
Pasok doon kay Aldrin.
Anuhin ko na lang. Okay.
Sa kabila ng mga pagsubok na dinaanan natin kanina, nadaan tayo sa mga rough road na daan, sa mga makipot na daan. Sa wakas at narating na rin natin itong John Aldrin's Beach. So kung makikita natin, talagang buhangin siya mga kabintor, ano po. Tapos, ang kagandahan lang dito mga kabintor, yung tubig niya mga kabintor, hindi siya ganun kalalim. Kaya kahit mga bata ang maligo dito, talagang safety ang mga bata na maligo dito dahil ang dagat ay hindi ganun kalalim mga kabintor. Tapos yung ano niya, yung buhangin nila dito, yung buhangin dito mga kabintor, oh, ang ganda ng buhangin dito. Yan. Hindi planted yan mga kabintor. Okay, dito makikita natin yung duyan. So pag lumaki daw itong tubig, itong kahoy na ito, aabutin to ng tubig. So may nilagay silang duyan dyan. Ito naman yung dagat. <clears throat> Yan, ganon kalinaw ang dagat dito. So yung nakikita nyo, yun yung Bondoc Peninsula sa Quezon Province. Yung nakikita nyo yung bundok na yun. Yun. Ito ang talagang pangalan nito. Talisay Coco White Beach. Pero sa Google Map, kung makita natin, John Aldrin's Beach. So makikita rin natin dito yung mga Bermuda. Yan. Yung mga Bermuda na tinanim dito. Itong Bermuda na ito mga kabintor, hindi ano yan, hindi natural yan. Tinanim talaga yan dito sa ilalim ng mga puno ng niyog. Itong ano na ito, itong cottage na ito, ano daw ito, 300 pesos. Napakaganda mga kabintor, oh. Tapos meron silang puno ng talisay. Ito hindi ko alam kung anong puno ito. Ito puno ng talisay. Ayan, puno ng talisay. Makikita nyo ito mga kabintor pag yung lupa, tubigan, yung malapit sa tubigan, makikita nyo ang puno ng talisay, marami ito. Tapos dito naman sa bandang ano na ito, banda dito, makikita naman natin itong mga bakawan. Napakalapad ditong bakawan natin kung titingnan natin sa drone video natin. So tinataniman pa rin nila ng mga puno ng niyog. Makikita natin yan, hindi pa ganun kalakihan.
So far mga kabintor, ang nakikita ko rito, maganda talaga siya. Kaso nga lang, ang naging problema ko rito mga kabintor, yung daanan natin. Napakahirap ng daanan dito. At saka uulitin ko, yung mga four wheels na sasakyan, hindi pa siya makadaan dito. Pero kung titingnan mo itong beach na ito mga kabintor, talagang maganda. Oh. Hindi siya crowded, talagang masasabi natin virgin pa. Hindi siya crowded, wala pang gaanong mga tao na naliligo tulad ngayon. Sabado, araw ng Sabado, walang naliligo. Tanging ako lang mag-isa ang napunta ngayon dito. So ito yung sinasabi kong bakawan mga kabintor. National Greening Program. Basahin muna natin. Mangrove Beach. National Greening Program, Mangrove Beach Forest Development Project, DENR. Bakawan ang Bungalon. 50.7 hectares. Yan. Yan. Yung mga cottage pala nila dito mga kabintor, ang presyo ng mga cottage nila sa loob ng 12 oras, nagkakahalaga ng 300. Iba-iba yung presyo mga kabintor. Merong 400, merong 1,000. Depende sa klase ng cottage. Kung may kwarto, merong 1,000. Kasama na yung ilaw. Meron din silang CR dito. Yan. Kung makikita natin dito, iilan pa lang itong mga cottage na nilagay dito. Tapos ipakita ko sa inyo kung gaano kalaki yung cottage nila. Ito ang nagkakahalaga ng 400 pesos. May enjoy na ninyo ito sa loob ng 12 hours. Ito mga kabintor, nagkakahalaga ito ng 1,000 pesos. Merong kwarto, sariling kwarto. Nag-iisa lang din siya. So yun namang mga cottage na yon, nagkakahalaga yon ng 300 pesos. So itong balsa na ito, <clears throat> common ito mga kabintor. Ibig sabihin ng common, lahat dito pwedeng gumamit basta naliligo rito. Ano na lang sila, share-share na lang. So ganyan kalinaw yung tubig dito mga kabintor.